Muling kinilala ng National Police Commission ang Ilagan Component City Police Station bilang ikatlo sa Best Community Service Oriented Policing System Implementer sa buong Pilipinas sa taong twenty twenty-three. Pinangunahan ng NAPOLCOM ang seremonya ng pagbibigay parangal sa Ilagan City Police Station sa pamamagitan ni NAPOLCOM Regional Director Ramon R. Rañeses kung saan formal na tinanggap ng Mammangi Cops ang kanilang award. Nakamit nila ang ikatlong pwesto sa national level dahil sa mahusay na implementasyon ng kanilang programang Community Legal Aid Support and Services o CLASS, Oplan Mammangi, Ronda Eskwela at Yakap ni Hepe. Matatandaang noong taong twenty twenty-two ay muling napabilang ang Ilagan City Police Station sa mga pinarangalan sa parehong award kung saan sila naman ang itinanghal bilang first place sa main category ng C S O P. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!